Yugi! Selen! Tutoy! Diba? Kasi baka karne na yun. Hi guys! So good morning sa atin. Binuksan ko kasi yung ano, pinalabas ko yung aso. Then sinundan ko sila nung umalis. Ngayon, hinanap ko kasi nakita kong pumunta dun sa bundok. Kasama silang tatlo. Yung isang babae talaga namin na aso yung nagdala doon. Nakita ko talaga. Sabi ng kapatid ko, babalik lang din naman yon. Pero ang layo ng pinuntahan kasi. Ang layo ng pinuntahan nila. Andun, no. Ayun, sa bundok na yun doon. So, pupunta namin kasi pumunta kami dyan.
Kita mo gito aw.
Hindi niya, ano, doon paakyat. Nakita ko. Kaya punta natin. Diba? Let's go! Ito po yung daanan sa amin. Patay na po yung ano, mga tanim namin dito sa paligid. Oh. Oh, hindi siya patay, pero wala siyang dahon. Cute, cute! Morning! So, paakyat tayo ngayon. Dito natin sila hanapin kasi ito yung daanan. Kaysa naman mag-cross ako dun sa private property ng tubuhan. Ay nako. Yung mga aswang. Saan na kaya yun? Hanapin lang natin. Morning! Sabay lang kami, Nay. Ayun, tumatahol dun naman sa kabila.
Gulo sa gulo to oh.
Ah, wala tao. Ang gina-expect ko, nga didto lang sila sa quarry, abi. Ang gina-expect ko talaga na, yun na sila. Sila na ba yun? Hindi pa. Kasi yung in-expect ko, guys, na doon lang talaga sila sa kabila aakyat. Ngayon nakita ko kasi papunta dito. Ngayon, ay, tingnan nyo.
Dos naman to, ha?
Ayan, so palagi kasi pag iniwan mo, doon lang sila. Ayan. Doon lang sila talaga pumupunta. Doon lang sa quarry. Ngayon, nakita ko kasing umakyat dito sa bundok, dito, banda. Kaya yun bakit hinahanap ko kasi, doon ako nakatayo kanina, hinahanap ko sila, tinatawag. Hindi nakikinig. Kasi kasama nila si Celine. Humanda talaga yung si Celine na yun mamaya. Meron kasi kaming isang asong babae.
Lagpat si Selena nga gaupod-upod sa ila ya.
Wala na. Ah, ready sila, o gina. Tapos hindi ko nakabalo kung diin na sila. Yugi! Celine! Tutoy! 'Di ba? Kasi baka karne na yun. Hindi lang. Saka dan di sila. Yugi! Wait lang guys ah.
Diin kamo halin?
Ito amo gining salarin niyo. Salarin gid ni.
Diin kamo halin? Grabe, be. Uy, hasta na kamo, be.
Gapakasta gali guro si Celine, ti bawal na sila mo. Puli, puli. Shh, puli. Puli na.
Ay, naku, ang kabong kamo.
Ang ginaano mo bala kay basi tripan bala haw. Puli na, puli na. Let's go, let's go. Kaon ta, kaon. Kaon, kaon. Hindi na ni sila pagpagwaon kay si Celine gali nagapa ano.
Wala <laughs> Dungos-dungos.
Wala eh. Una oh. Shh! Dali na, dali na, go na.
Lagyo guro si Celine sa ila mo.
Let's go, let's go.
Oh, kaluoy man kay Celine. Kay ikaw, gud, tulog, saka ka na sa
Ha? Let's go. May motor ah. May motor. Yari na sila. So, dadalhin na natin sila pauwi. Kasi ang purpose na... Oops! May motor!
Ang purpose kung bakit pinapalabas para maka-poop. Ngayon ang layo ng ninakbay. Ayun ako. Friendly naman sila pero syempre walang leash. Kasi nga pumunta din ako dito na walang leash. Tingnan natin kung uwi talaga tong dalawang to. Walang aaway dito kasi may lahi sila eh.
Tuloy na.
Go, let's go. Natagol kami sang ido. Kay may lahi ang imo ido. Kung hindi man sila magsaruso. Let's go, let's go. Diba? Kaunta food. May food to. Let's go.
Lakad, lakad.
Parescue sana ako kay Toto.
May tinapay ito, may tinapay.
John Dib.
Tinapay.
Pahanap na natin ang ano, sabihin na natin may tinapay.
Charot. Ay, pagputa ka karon.
Let's go!
Tinapay, tinapay. Tinapay kay Daddy. Oh.
Ay nako.
Hindi, may tinapay di, Yogi.
Diba?
Tinapay.
Aray ko.
Magdagan daw mga
Yung mga bunjing. Bunjing ka ba? Ha?
bunti.
Let's go. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na. Let's go na. Ito na.
Sige.
Let's go na, let's go.
Tinapay, ato mo kay Daddy ang tinapay. Ato tong tinapay.
Pauwi na natin.
Nakabalik na.
Tapos natin sila papasukin.
Ay, di tinapay.
Ito.
Uy, galing ako ng tinapay. Ato to galing tinapay. Why di? Teke na sila. Tubig to eh, si Baba.
Ligoten. Para kasulod.
Tinapay, gaan mo to. Dami tinapay.
Yuki! Yo!
Sige ah.
Oh.
Gago.
Sunod, sunod! Doon na, doon na!
Sige, pagsulod mo. Ato na si Yogi.
Sunod, sunod, sunod eh.
Diba? Yun lang.
Ano naman yung tinapay?
Yung ginagawa nila sa amin dito. Ang ayaw nila talaga eh.
Ano di? Yugi. Ano di mo, Yugi?
Ang mukha nila oh.
Gusto niya tinapay. Wala, labo.
Bye-bye na. Bye-bye na. Ha? Layo gid na, gay, galigal kamo kay layo gid ang inyo gin ano, kadtuan. 'Di ba? Dali lang kay pa-prepare namon ang food, ha. Ubos na dun ang food ba? Do kuan eh.